Oh, yes. Ah. Dito ka lang.
Tapos nagulat siya sa'yo. Kita-kita ko po. Nagulat siya sa'yo. Pag ganyan talaga niya.
Oh, saan mo na? Saan mo na?
Sa tagal nila dyan kasi.
Nagulat eh.
Nainip.
Oh, tagal na kasi.
Nahilo
Oh, sige, magpakilala ka na sa kanila.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Polo, twenty-four years old, ang M C ng Quezon City.
Oh, ang M C. Si sino ang lasi mo kung ikaw ang M C ng Quezon City? Sino ang lasi ng Quezon City? <laughs> Ang lasi ng Quezon City. Ayun. So, Polo, ano ang pick-up line mo para kay Jannelle?
Uh, Jannelle, tornilyo ka ba?
Bakit?
Kasi habang umiikot-ikot ka sa isip ko, patuloy kang bumabaon sa puso ko.
Oh! Bumabaon sa puso ko.
Ibang klase. Thank you, Polo. Ngayon naman, searchee number two, reveal!
Uh, what's up, madlang people? Ako nga pala si Patrick, twenty-three, ang pet lover ng Bongabon, Nueva Ecija.
Oh, kala ko. Ako pa si Patrick, twenty-three, ang barkada ni SpongeBob.
Yeah.
Uy, SpongeBob! Squidward! Squidward! Patrick. Marami ka ng girlfriends?
Ah, dalawa lang po.
Oh.
Naging ex ko po.
Na-in love ka talaga?
Ah, uh, opo, yung last ko po, four years po.
Uy, tagal.
oh, Sobrang in love.
Patrick, anong ginagawa mo ulit sa buhay, Patrick?
Ah, uh, kagagraduate ko lang po ngayon. Tsaka ngayon po tumutulong po ako sa family business po namin. sa farm.
Graduate lang ngayon.
Palakpakan naman natin si Patrick. Oh.
Yes, congratulations,
Patrick!
Thank you po.
Bongga yung mga nagtatapos ng pag-aaral.
Yes. With honors. With honors ka? With honors?
Horrors po eh.
Ha?
Horrors.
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 With horrors.
Oh.
So Patrick, pick up line.
Jannelle, manok ka ba?
Bakit?
Kasi andito ka sa puso ko.
Anong connect nun?
Kahit chicken mo pa yung puso ko.
Ah! Alam mo, walang sagot ah.
Oh, kala ko sabihin mo, patok ka naman oh.
Oh, maganda yun. Sana hindi ka nag-follow, sana hindi ka nag-follow up question para nag, nag mabulok ka dyan. Hindi mo masasabi yung punchline mo. Galing.
Galing,
That's witty, Patrick.
Eto naman si searchee number three, reveal.
What's up, madlang people? Ako nga po pala si Jeremy, twenty-three, ang jack of all trades ng Antip Angono, Rizal.
Oh.
Uy.
Anong ginagawa sa buhay ni Jeremy?
Uh, ako po ay business manager.
Oh. Anong business yan?
Uh, business po ni Mister Leyva, uh, gym and cafe po. Meron po tayo and construct construction.
Sa construction.
Mm-mm. Oh, kaya ang ano dyan, oh. Magandang business yan, no?
Yes po.
Anong pick-up line mo para kay Jannelle?
Uh, Jannelle, baraha ka ba?
Bakit?
Kasi I want a long and a lasting love with you.
Oh.
A long and a lasting.
Okay, so palakpakan naman natin ang ating mga searchies. Anong masasabi mo sa kanila, Daniel?
Um, pare-pares pong gwapo. <laughs>
Oh.
De, sino yung matitipuan dyan ni, ano?
Jannelle.
Jannelle.
Ang um, feeling ko po si number one. Kasi pag pick up niyo pa lang po is masayahin na. Pag intro pa lang po. And mas, yun po yung gusto ni Jannelle sa isang guy. Masiyahin po kasi mas ma magkakasundo po silang dalawa.